Magandang umaga mga idol at ka-driver. Nakabili nga ako ng hipon sa halagang 100 at alimasag at saka alimangong dalawang pirasong maliit. 130 po yung alimasag na may kasamang dalawang maliit na alimango. Yung hipon naman natin is halagang 100. Bali 230 yan lahat. Shout out pala kay nanay at pumayag siyang tumawad kasi yung presyo ng alimasag dyan is 150. Tinawaran ko ng 130. Binigay naman niya. Nay, shout out sa'yo. Sana sa sunod pag nakabiyahe ako dyan, magkita tayo eh. Pakabili ako sa'yo pag patawarin mo ulit ako. Pag nag-viral to na, balikan kita dyan. Ako bahala sa'yo. Ayan, tumabi muna ako para hugasan yung aking binili sa'yo na ano, na hipon at alimasag. At marami nga yan, di yan magkasya sa aking mini rice cooker. Inuna ko lang pagluto yung hipon or pasayan para hindi siya masira. At pauwi na nga rin ako dyan sa garahe sa Bustos, Bulacan, yung garahe namin. Pinailalim ko yung hipon mga idol sa aking mini rice cooker. At pinaibabaw ko yung mga alimasag na kalahati. At yung natira, ilalagay ko muna yan sa plastic at baka doon ko na lang sa boarding house lutuin niya pagdating. At nasa harap lang naman ng garahe namin yung aming boarding house na inupahan mga ka-idol. Ayan, ipinalastik ko na muna pero hinugasan ko na yan mga idol para hindi siya masira. Para pagdating doon sa ano, isang banlaw na lang yan, lulutuin na natin yan. Ayan, titimplahan ko na yung ating lulutuin. Nilagyan ko lang ng asin yan at saka magic sarap. Kaunting magic sarap lang, okay na yan. Tapos lalagyan natin ng Sprite. At para sumakto yung lasa ng ating lulutuin na hipon at alimasag at napakasarap naman yan. Siyempre, shoutout muna sa buong team dito sa Bustos. Sa mga validator dyan, shoutout sa inyo mga idol. Pinapangunahan ni Boss Makoy, shoutout. Ayan, isinalang ko na nga sa aking truck yung aking mini rice cooker. Pag nakasaksak na yan, umiilaw na nga siya ng pula mga idol. At salang ko na yan at tatakbo na tayo. At mamaya yan, luto na yan. At maraming salamat sa inyo mga idol.
Usok pa. Ay mga idol, luto na po mga idol. At masarap to, yung tinatawag nilang lunok, yung malambot na alimasag ba. Kain na tayo. Kain muna tayo at luto naman na ito. Para tayong nasa sangyob mga idol. Unang subo, thank you Lord. Ito yung masarap mga idol, yung lunok. Malambot na alimasag pero mataba. Kain lahat mga idol. Sampak gid ang timplada mga idol at driver. Kamura ng seafoods doon. Ayan o, kain lahat o, gawa ng lunos siya. Maraming hipon sa ilalim. <clears throat> Panalong panalo.
Bunutin na natin. Shout out pala doon kay ate sa pinagbilihan ko nung alimasag. Kasi 150 yung binta niyan sa akin eh. Kasi may dalawang alimango. Sabi ko 130 na lang te. Sabi niya sige, kunin mo na. Kinuha ko at yung iba nga sa bahay ko nalulutuin. So kumain lang muna ako dito mga idol. Sa bahay na tayo, lutuin yung tira mamaya. Pauwi na tayo. Nandito lang ako sa Caltex, kain lang muna saglit mga ma'am, sa mga sir. Panalo mga idol, sariwa. Yung alimasag, tinatawag sa amin lunoy malambot. Kain lahat yan mga idol. Pati galamay. Yun lang mga idol. Palike and share na lang pag nagustuhan mo yung aking video. Tuloy natin itong ating pagkain. Maraming salamat.